Hello guys! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindorenya, si Enyang Vlog. So nandito na naman po tayo sa Nakakarelate Ka Ba? Episode two na pinamagatang yung mga customer mong mahilig magkumpara ng presyo mo sa presyo ng ibang tindahan. Relate ka ba? So yun na nga guys, yung bibili si customer ng noodles, tapos pag sinabi mong twelve pesos, sasabihin, bakit kay ganito ten pesos lang? Tapos may kasamang itlog. Pag tinanong yung presyo ng itlog, sasabihin mo ten pesos, bakit kay ganito eight pesos lang? Aminin nyo guys, may experience kayong ganyan and deep inside, nakakainis, diba? Pero nauunawaan ko din naman ang sitwasyon ng mga customer kasi marami sa kanila nag-aarhimunan. Sayang din naman nga ang piso, dalawang piso, tatlong pisong masesave, diba? Minsan lang, hindi talaga maiwasang mainis tayong mga tindera. Kasi naman, kailangan pinilang sabihin sa atin at ipamukha na mahal yung tinda natin kaysa dun sa kabilang tindahan. Pero sa mga customer po namin, may paliwanag kami mga tindera kung bakit iba-iba kami ng presyo. Una, pwedeng iba-iba kami ng supplier na pinagkukunan. Pwedeng yung kanya nakuha niya ng mura at yung akin nakuha ko naman ng mas mahal. Pangalawa, iba-iba rin po tayo ng porsyento na ipinapatong sa tutubuin natin. Depende po yan sa lugar. Meron po kasi mga tindahan na malayo sa palengke, so malaki ang expenses nila sa pamasahe at meron din namang malapit sa palengke at walking distance lang. Pangatlo, yung iba po masaya na sa maliit na tubo kasi hindi naman sila bumabayad ng renta o pwesto. Samantalang yung iba kailangan na medyo mataas kasi nga po umuupa sila ng pwesto. At para po sa mga mahal naming mamimili, huwag nyo na pong ipamukha sa mga binibilhan yung tindahan kung mahal o mura yung paninda nila. Pwede po kayong bumili kahit saan gustuhin yung tindahan para everybody happy. At para naman po sa aking mga kapwa tindera, bibigyan ko po kayo ng strategy kung paano makabenta at hindi sabihin ng customer na mahal ang inyong tinda. Halimbawa po sa noodles, kagaya ng Lucky Me, twelve pesos siya. Tapos minsan ang customer naghahanap ng ten pesos lang. So pwede kayong bumili ng other brand kagaya ng Quick Chow. Dito po kasi sa area ko, pwede pa siyang pang ten pesos. Minsan kasi ganun yung nangyayari. Yung akala nila mahal yung tinda mo kasi mas mahal na brand yung tinitinda mo. Eh ang nabili nila sa ibang tindahan, yung murang brand lang. Isa pa guys, sa itlog, pwede rin kayong magtinda ng tatlong klase ng itlog. Gaya dito sa tindahan ko, meron akong pang eight pesos, meron akong pang nine pesos, at meron akong pang ten pesos. Tapos tatanungin ko si customer kung anong gusto niya doon. Kumbaga guys, bibigyan mo ng choices si customer para everybody happy. Same din po ang strategy ko sa sardinas. Bumibili ako ng mga kilalang brand at syempre bumibili din ako ng mga mumurahing brand. Kasi hindi naman lahat ng customer Afford bumili ng mahal at hindi naman lahat ng customer ay gusto nung hindi kilalang brand. Ganon din sa bigas guys. Akala nila mahal yung bigas mo, yung pala dinurado. Kaya subukan mo ring magtinda ng mumur- mumurahing bigas para everybody happy. At isang paalaala para sa aking mga kapwa tindera, kung hindi maiiwasan na meron talagang ganong customer, hayaan nyo na lang muna sila. Habaan nyo pa ang inyong pasensya. Kasama yan sa life. Ika nga, eh kahit nakakainis sila, aminin natin at hindi, sa kanila tayo kumukuha ng ating kita. Minsan, nagrereklamo yan at ikinukumpara ang presyo sa ibang tindahan, pero aminin nyo, sa inyo pa rin naman bibili yan. Deadma deadma na lang ang paraan pag may mga ganyang customer sa inyong tindahan. So yan na lang muna for today's video guys. Kung nakarelate kayo, please comment down below. At kung gusto nyong mag-share ng mga experience nyo, i-comment nyo din. And don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa mga videos. See you next vlog. Bye!